Guys, kung magpapabakod ka ngayon, eh baka sakaling makatulong sa iyo yung video na ito, panoorin mo po ito. Ito po, bagong gawa lamang, updated price pa po ito. Ayan, bagong gawang bakod lamang po ito, 500 square meters po yung sukat ng lupa. So kung mapapansin po natin, halos paikot na po ng hollow blocks lahat. At itong harapan, eh meron po siyang space na nakikita natin at ito nga ilalagyan daw ng grills. So mismo si owner po, nakausap natin yung nagpagawa po ng bakod na ito, na siyang nagbahagi sa atin ng mga materyales na nagamit na rito at ibinahagi nga sa atin para mapagbasihan nyo rin sa inyong pagpapagawa ng bahay or bakod. Sorry, ayan, na nakikita po natin guys, ayan, ito po yung pinaka gate nila. Ayan. So bali ang ginamit po nilang mga bakal dito, ito po. Ayan, bali 12 mm po yan. Yung pinaka sa poste. Tapos itong anlilyo 9 mm. Tapos yung patayo po na bakal 10 mm. Yan, tsaka yung pahiga, ayan. So ayan po. So kung mapapansin po natin guys, dito po sa gate po kasi ito, kaya po tatlo siya. Pero yung normal na poste po, apat lamang na bakal. Ayan. So ayon po sa details ni owner, ito pong mga hollow blocks na ito, number 4 po ang kanilang ginamit. At ito, ang kabuuan na raw po nilang nagamit dito sa ganitong sukat na 500 square meters na pinabakod, eh nakapagpa-deliver na raw po sila dito ng 2,150 pirasong hollow blocks. So ang lalim po nito, mula buhos, tapos dalawang hollow block ang nakabaon, tapos yung nakalitaw 2, 4, 6, 8, 8 po ang nakalabas na hollow blocks. So ayan po, dito pa tingnan natin at siya sa atin po natin mabuti. Ayan, maluwang po ito. Kapag nakabakod po ang lote na 500 square meters, eh napakaganda po tingnan at maluwang. Maliwalas, ayan po, kung mapapansin niyo po, napakaganda po nung sukat ng lote na to. Ayan. So ito po ang kanilang mga ginamit dito. Ayan, white sand. Tapos nagmi-mix na lang po sila ng 3/4 na graba. Ayan po oh. Ayan, so sa ngayon po, ayon kay owner, kanila na raw pong nagagastos dito. Ayan, mga ibinahagi po sa atin ng mga materyales na nabili. Estimated, eh, halagang 280,000 na raw po ang kanila nagagastos. So maaring madadagdagan pa to dahil ito i-finish pa nila. Papalitadahan yan. Tapos lalagyan pa nila ng mga dekorasyon. Tapos ito, grills. Tapos yung gate. So maaring madadagdagan pa po ito.
Ayan, yan pong mga hindi pa tapos na yan dahil papalitadahan pa raw po yan. At papagawa rin po ng bahay dito. I-update po natin kayo kung ano po yung papagawa nilang bahay dito. So sa ngayon, estimated 280,000 sa ganitong pong style na gawang bakod. Ang kanila na raw pong nagastos dito, labor and materials.